Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at tara, mamigay na tayo ng mga 4-digit lucky numbers na talaga namang inaabangan nyo. Umpisahan po natin sa Taiwan. 5 okay. Taiwan, 5973. Ayan po. Malaysia, 3162. Dubai, 2387. Hong Kong, 6163. Singapore, 1739. China, 9298. Ayan po. Yung ilong ko kumakate. Hmm? hmm? Texas, 3105. Israel, 7738. Las Vegas, 6102. Alaska, 5144. Saudi, 9138. Japan, 2369. Italy, 7178. Germany, 5142. Korea, 7115. Greece, 1 3692 Canada, 1075 Mexico, 1493 Australia, 2268 New Zealand, 6160 India, 1512 Philippines, 3177 at Thailand 9698 Ayan mga kalaki, ang 4 digit lucky numbers Kompleto na, make sure na iraramble mo yan na At takbo na, baka maabutan ka ng sold out Okay, maraming salamat at good luck Hangad ko, palarin ka ngayong Bermans, ingat. Uy, mananalo ka na ngayon.